Tinalikuran ni Charlyn ang magandang modeling career dahil nasaktan siya ng magpakasal sa ibang lalaking nangako sa kanya ng walang hanggang pag-ibig. Lalaking nakatakda na sana niyang pakasalan. She found peace in a remote area with Jimboy, ang batang itinuring na niyang anak. Sigurado siyang matatagalan bago muling tumibok ang kanyang puso. Ngunit nabago ang lahat ng dumating sa buhay niya si Chax Nuevo. He was far different from her ex-fiancé, hindi lamang sa itsura, kundi maging sa kalagayan sa buhay. Ngunit hindi naging hadlang iyon upang mapalapit ang loob niya rito. Nakita kasi niya kung gaano kabait ito sa kanyang anak-anakan. Sa pagpili niya ng bagong lalaking mamahalin, dapat ay si Jimboy muna ang unang mahalin nito. Mahirap tanggihan ang pag-ibig na iniaalay nito. Hanggang sa madiskubre niyang bukod sa tunay na pagkatao nito, ay may nag-uugnay pa rito at sa kanyang anak-anakan. "Are you sure you're okay there?" Tanong ng kapatid ni Charlyn na si Margie. Halos araw-araw ay tumatawag ito sa kanya para kamustahin siya. "Kailan ba kayo babalik dito sa Maynila?" Dugtong na tanong nito. "Bibisita siguro kami ni Jimboy one of these days pero palagay ko dito na kami for good, Ate Margie." Sagot niya. Nagsimula na ang pasukan. Ini-enroll ko na ang bata at masaya naman siya rito. We are really enjoying our stay here. Don't worry about us. Hindi mo maiaalis sa amin ang Kuya Boyet mong mag-alala. Asawa nito si Boyet at may dalawang anak na ang mga ito. Imagine kayo lang dalawa ni Jimboy ang magkasama riyan. What if may masasamang loob na? Ate, mababait ang mga kapitbahay namin dito. The house is so old na. Nang magpunta ako riyan 5 years ago, kasama si Mami, sira-sira na nga yan. How much more ngayon? The house is still okay, ate. May kausap na akong tao. Pasisimulan ko na ang pagpaparenovate nito. Ang plano ko nga ipagawang antique shop ang silong para naman may pagkakakitaan ako rito. What? Are you kidding me? Seryoso ako, ate. Sino naman ang bibili ng antique sa remote area na yan? May malapit na mga beach resort dito. Maraming turistang gumagala. Marami na nga mga tinda-tinda rito. Sabi mo nga 5 years ago ka pa nagpunta rito. Don't expect naman na ganun pa rin ang dating ng surroundings. Ewan ko ba? As far as I can remember, nung buhay pa sina Mami at Daddy, isinama nila ako riyan na nakitang buong katawan ko sa sobrang baku-bako ng daan. Super layo pa. Pareho nang pumanaw ang kanilang mga magulang. 2 taon lang ang pagitan ng kamatayan ng dalawa. Kaya nga nasabi ko sa kanila noon na huwag ipamana sa akin yung property na yan. Well, good for me. Sa akin ibinigay itong bahay at lupa. Hilig ko naman talaga ang mga tahimik na lugar. Even before. Ang gusto ko talaga ay magsettle ng tahimik na lugar kapag nagretiro na ako sa aking modeling career. Hay nako, ewan ko ba sa iyong babae ka. Speaking of career, sinasayang mo ang chance mo. Nag-resign na ako, ate. She was a famous model of a well-known brand and undergarments. Isa rin siya sa mga kinikilalang ramp model sa bansa.
You're too young to retire. Let's face it, ate, marami na rin namang nagsusulputang mga bagong modelo at nai-insecure ka sa kanila. Hindi, alam mo naman ang dahilan ng pagkakapadpad ko rito, namin ni Jimboy. Para takasan ang kalungkutan mo. Hanggang ngayon ba naman hindi ka rin makamove on sa nangyari sa inyo ni Sid? Nakaramdam siya ng panlulumo nang marinig ang pangalan ng lalaki. Mahigit isang taon na mula nang masaktan ang kanyang puso. Sid was his first love. Anak ito ng may-ari ng garments factory kung saan siya ang image model ng mga undergarments. They had been going steady for over 4 years now. Nakatakda na ang kasal nila sa susunod na taon, ngunit ipinagpalit siya nito sa isang bagong modelo. Para siyang pinagsakluban ng langit at lupa noon. Kung hindi siguro dahil kay Jimboy, ang batang itinuring na niyang anak, baka tuluyan na siyang nawala sa kanyang katinoan. How's Jimboy doing? Tanong ng ate niya. Hindi ba naghahanap ng malls, ng Jollibee at McDonald's? Hindi naman. Alam mo naman ang batang yun, madaling ma-please. Mas malusog siya ngayon kasi sariwa ang hangin dito at saka natutong kumain ng gulay. Iyan ang kaibahan ng mga anak ko. Ayaw nila ng buhay probinsya. Mana sa akin. Anito. Pagkatapos ay binuntutan ng tawang sinabi. Pero kinukulit ako na dalawin daw namin kayo dahil miss na nila si Jimboy. Eh di pumunta kayo rito. Siguradong matutuwa si Jimboy kapag nakita niya si Ate Wena at Ate Neneng niya. As if naman may free time ako. Out of town ngayon ang Kuya Boyet mo. Isa pa maraming project sa mga pamangkin mo sa school pero hayaan mo. Kung wala kang time, I'll find a way para madalaw kayong mag-ina riyan. Nang makapagpaalam silang magkapatid ay nagtungo siya sa veranda. Nakita niyang nakikipaghabulan si Jimboy sa paboritong kalaro nitong si Eman. Seeing Jimboy happy made her contented. Ito ang dahilan kung bakit nagawa niyang makalimot kahit paano sa kadalamhatiang sinapit niya sa pakikipagrelasyon kay Sid Morales. Inabandona si Jimboy ng isang walang pusong ina sa tapat ng gate ng bahay nila noong nabubuhay pa ang mga magulang niya. He was only a few days old then. Isinunod nila ang pangalan nito sa pangalan ng daddy niya, Jaime. Sa halip na ibigay sa DSWD ang bata, napagpasyahan ng mga ito na ampunin na ito ng legal. Bago naman pumanaw na magkasunod dahil sa sakit sa puso ang mga magulang niya, naipagkaloob na ang adaptation paper sa kanila. Bagamat 5 taon pa lamang si Jimboy, matalinong bata ito. Siya na ang nakilala nitong ina. Kahit mura pa ang isip nito, ipinaunawa na niya rito ang totoong pagkatao nito. Ginawa niya yun para hindi na magkaroon ng hindi magandang konsekwensya kapag nasa hustong gulang na ito. Sinabi niya rito hindi ito nanggaling sa kanya, pero espesyal ito dahil regalo ito ng Diyos sa kanya. Hanggang doon lang ang kaya niyang ipaunawa sa bata.
Noong mamatay ang mami niya, ang gusto sana ng ate Margie ay ang mga ito ang patuloy na magpalaki kay Jimboy. Dalaga raw kasi siya at baka maging balakid lang sa relasyon nila ni Sid, pero tumanggi siya. Alam niya noon na bagamat hindi nagsasalita si Sid, hindi nito gustong siya ang magpalaki kay Jimboy. Sid was not really fond of Jimboy. She knew that. Saka niya napatunayang tama ang desisyon niyang siya ang magpalaki sa bata dahil ito ang nakasama niya sa kalungkutan. Ito ang tanging naging sandigan niya sa pinagkunan niya ng lakas noong mga panahong nagdadalamhati siya nang iwan siya ni Sid. Kung hindi dahil kay Jimboy, baka hanggang ngayon ay patuloy pa rin siyang umiiyak. Ang sabi nga niya, mawala na ang lahat sa kanya, huwag lang si Jimboy. Kulang na nga lang ay sa kanya lumabas ito. Kapag may sakit ito, gusto niyang kunin lahat ang nararamdaman nito. Hindi siya natutulog kapag nilalagnat ito. Kampante na siya sa buhay niya sa Sitio Santo Domingo kasama ito. Kung may darating mga bagong pag-ibig, panahon na lang ang makakapagsabi. But she promised herself to be extra careful this time. Mahirap masaktan. Mahirap magmahal ng buong puso pagkatapos ay mauuwi rin sa wala ang lahat. She was not actually closing her doors, but she was not in a hurry. Nang iniwan siya ni Sid, maraming nagtangkang pumalit sa pwesto nito. Mga lalaking kung tutuusin ay higit ang mga katangian kaysa kay Sid. Ngunit hindi pa siya handang makipagrelasyon uli. Only time would tell when she would fall in love again. She was 27 already. Kung plano ng Diyos na tumanda siyang mag-isa kasama si Jimboy, tatanggapin niya yun ng maluwag sa dibdib. Natigil lang ang pagdaloy ng kanyang gunita nang makita niya nagtatatakbo paakyat sa hagdan si Jimboy. Kasunod nito si Eman. Halos magkasing edad ang dalawang bata pero mas malusog si Jimboy kaysa kay Eman. Sinalubong niya ang anak-anakan niya sa hagdan. Ang bakit? Tapos na ba kayong maglaro? Tanong niya saka hinaplos ng kamay ang likod ni Jimboy. Naku, pawis na pawis ka ah. Mabilis na dinampot niya ang tuwalyang nakapatong sa wooden sofa at pinunasan ang likod nito. Dinampot din niya ang nakareserbang sando nito upang makapagpalit ito ng damit. Merienda kami ni Eman, Mama. Paglalambing ni Jimboy. Napangiti siya. Talagang alam na alam mo ang oras ng merienda, ha? Kinindatan niya si Eman. Ano namang gusto niyong kainin? Hamburger po, sagot ni Jimboy. Hamburger na naman. May reserve patties na siya sa refrigerator dahil mahilig sa hamburger si Jimboy. Kanina kumain ka na ng hamburger sa school. Ang eskwelahang pinapasukan nito sa bayan ay may katabing burger stand. Kapag inihahatid niya ito sa umaga gamit ang kotse niya, ay hinihintay na nito hanggang uwian. Masarap po kasi eh, sabi nito bago yumapo sa kanyang hita. O siya, dyan lang kayo ni Eman at ipe-prepare ko ang hamburger. Ipagluluto ko na rin kayo ng fries, pero bawal ang soft drinks ha. Juice na lang. Yehey, sabay sigaw ng dalawang bata.
Bisita ni Charlyn si Kapitan Kadyo ng hapong iyon. Ito rin ang Kapitan del Barrio ng Sitio San Domingo at itinuturing na pinakamahusay na karpentero sa lugar na iyon. Baka hindi mo makursunadahan ang magiging resulta ng gusto mong ipagawa sa silong ng bahay mo, Charlyn. Alam mo gaining dito sa baryo, ordinaryong alwagi laang naman kami. Sabi ni Kapitan Kadyo, panay kubo lamang ang nagagawa namin. Ang importante lang naman ho sa akin ay medyo patibayin itong bahay at saka maayos kahit paano ang silong para masimulan na ang pagtitinda ko ng mga antiques. Alay sige at aking kakalkulahin ang mga gagamiting materyales para makapagsimula na kami. Ako'y kakausap ng 10 katao para madaling matapos. Marami-rami rin namang mahusay na alwagi rin sa Sitio San Domingo. Kapag nakapamili na ng materyales, sisimulan na agad namin ang paggawa. Naku, salamat ho, Kapitan. Di po ba may anak kayong dalaga? Kung gusto po niya sila lang kukunin kong assistant kapag nagawa ng shop ko. Namilog ang mga mata nito. Abay, totoo ga iyan? Ay naku, hindi pa man. Ay ako'y nagpapasalamat na. Alam mo gay, gustuhin ko mang pagtapusin ng kolehiyo si Joy ko. Eh hindi ko naman kaya. Hayaan po ninyo. Kapag establish na ang negosyo ko, pwede akong kumuha ng isa pang assistant para makapasok siya sa kolehiyo. Pwede namang kalahating araw lang siyang magtrabaho. Napakabuti mo, Ining. Mabait din naman po kayo sa akin. Tinanggap agad ninyo ako rito na parang matagal na ninyong kakilala. Noong nabubuhay pa ang ama't ina mo at dumadalaw sila rito, ibinilang na namin sila bilang kababaryo. Lahi talaga kayo ng mababait. Baka lumaki ang ulo ko niyan, biro niya. Totoo naman ang sinabi ko. Hindi ka lang maganda. Ubod ka pa ng bait. Natawa siya. Salamat ho. Nang makaalis si Kapitan Kadyo ay tinawagan na naman niya ang ate Margie niya. Ate, sigurado na ang pagpapagawa ko ng silong nitong bahay, kaya pakihanda na ang mga stocks mo na hindi nagmumove. Natawa ang kabilang linya ang kapatid niya. Who would ever think na ang isang sikat na modelong si Charlyn Joaquin ay magmamanewra sa isang liblib na lugar? Sinasayang mo talaga ang pagkakataon. Wala namang nakakaalam dito na sikat na modelo ako. Sa school ni Jimboy, may mga ilang-ilang nakakakilala sa akin. Pero kapag tinatanong ako, ang sinasabi ko'y kapangalan ko lang at kahawig si Charlyn Joaquin. Ikaw talaga, ang daming nanghihinayang sa'yo. Ikaw, wala ka bang regrets? 2 months na ako rito sa Sitio Santo Domingo. I have no regrets. Had I known na mas mapapabuti ang kalagayan ko rito. Sana noon pa man ay nakauwi na kami ni Jimboy rito. Feeling ko nga mas napabilis ang paglimot ko kay Sid. Kasi sa modeling world ko siya nakilala. How could I totally forget him kung hindi ako aalis sa mundong yun? Sa kanya ay pinamana ng mga magulang nila ang bahay nila, pati na ang mga bahay na iyon sa Sitio Santo Domingo. Sa ngayon, ay pinapaupahan niya ang malaking bahay nila, pati ang condominium unit niya na na-acquire niya sa pagmumodelo ay pauupahan na rin lang niya para hindi naman nakatiwangwang lang.
Alright, may tiwala naman ako sa'yo. Nagkausap na kami ni Boyet. When he come back from General Santos, sasaglit kami riyan para madalaw ka namin. Kayo ni Jimboy. Talaga? Naku, matutuwa sigurado si Jimboy. Tamang-tama kasi, nagyayaya siyang mag-beach. Hihintayin na lang namin kayo para mas masaya. When do I expect you? In a week or two perhaps. Alam mo naman ang trabaho ng Kuya Boyet mo. Walang kasiguruhan ang araw at uwi. Nasa buy and sell business ang bayaw niya, kaya palaging out of town ito. Tamang-tama dahil by that time, maaayos-ayos na itong bahay. Nakangiti siya pagkatapos nilang mag-usap na magkapatid. Alam niya kapag nagsimula na ang kanyang antique shop, mas mapapabilis ang kanyang recovery. She was a hypocrite if she would say she had recovered fully from the heartache. From time to time, she remembered the pain Sid had caused her. Paano ba naman, si Sid ang kauna-unahang lalaking minahal niya. Una pa lang ay crush na niya ito at napakasaya niya nang ligawan siya nito. Sino ba naman ang hindi mamahalina rito, samantalang itinuturing na isa sa the most sought after bachelor ng bansa si Sid. Bukod sa hindi matatawaran ng kagwapuhan nito, establisado na ang pinansyal na aspeto ng buhay nito. Gayon pa man ay hindi dahilan ng matinding pagmamahal niya rito para maging mapagbigay siya kay Sid. Sa loob kasi ng 4 na taong relasyon nila ay hindi sila nakaabot sa aspektong sexual. Hindi niya pinayagan na humantong sila roon. Makabago man kasi siyang maituturing, pinahahalaga na niya ng lubos ang kanyang pagkababae. Iyon kasi ang itinuro ng namayapa niyang ina. Pareho sila ng paninindigan ng ate Margie niya. Batid niyang nang ikasal ito sa Kuya Boyet niya, ay birhen pa ito. Yun sana ang gusto niyang mangyari sa kanya. Ngunit hindi na nga sila umabot sa puntong iyon. Sid fell for another woman. Siya pa nga ang sinisi nito. Pinagdamutan daw kasi niya ito sa isang bagay na mahalagang aspeto ng isang relasyon. She found Sid's statement very immature. She thought the relationship was bound by love and respect, not by lust. Sa tuwing maiisip niya si Sid, ang iginigiit niya sa kanyang utak ay hindi ito karapat-dapat pag-alayan ng tunay na pag-ibig. Dahil hindi totoo ang pag-ibig nito, hihintayin na niya ang pagdating ng tunay na pag-ibig niya. Magkahalo ang emosyong nararamdaman ni Chax. Hawak niya ang komprehensibong report ng kinuha niyang private investigator tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak. 6 na buwan na ang nakalilipas, nagkita sila ni Sator. Common friend nila ito ng kanyang dating kasintahang si Venus. Nagulat siya sa sinabi ni Sator na nagsilang daw si Venus ng ilang buwang pagkatapos nilang magkahiwalay. Anak daw niya ang bata. Nakarelasyon niya ng matagal si Venus. They even lived together in their house even if his parents were not in favor of her. May dahilan naman ang mga magulang niya, particular ang mami niya, para hindi magustuhan si Venus. Masyado kasing liberal ito. Kahit sa kanila ito nakatira noon ay nagsasama na sila. Palagi pa rin itong lumalabas ng bahay at inaabot ng madaling araw sa gimikan.
Galing si Venus sa isang broken family pero minahal niya ito at pilit pinagbabago. Nagsisimula pa lang sila noon sa kanyang propesyon bilang civil engineer at namamasukan sa isang malaking construction company. Palagi siyang naa-assign sa iba't ibang lugar. Hanggang isang araw ay umuwi siyang wala na si Venus sa bahay. Ninakawan pati ng pera at alahas ang mami niya. Si Sator din ang nagkwento sa kanya na sumama sa isang mayamang Hapon sa Japan si Venus. Nagpakamatay raw ito dahil hindi nakayanan ang pananakit ng Hapon na isa palang miyembro ng Yakuza. Kung nalaman lang niya nagbunga ang pagsasama nila, pipilitin niyang magpakasal si Venus kahit ayaw nitong magpatali. Nakaramdam siya ng awa kay Venus pero higit na naawa sa kanyang anak. Ayon kay Sator, isa pang kaibigan nila ang tumulong nang manganak si Venus, si Ruth. Hinanap niya si Ruth pero hindi niya masabi kung saan ibinigay ni Venus ang anak nila. Patay na si Venus kaya ipinahanap niya ang kanyang anak at nanlumo siya sa nakalap na impormasyon ng private investigator na kinuha niya. Ayon sa report, nanganak sa isang pampublikong health center si Venus. Sa halip na palakihin ang bata ay iniwan ito sa gate ng isang malaking bahay sa Quezon City. Patay na ang mag-asawang nag-ampon sa bata at nasa pangangalaga ito ngayon ng isang nagngangalang Charlene Joaquin. Charlene Joaquin was the well-known image model of a fine line undergarments. Ayon sa report, nag-resign na ito bilang modelo at naninirahan na sa isang liblib na bayan sa Batangas. Nagpunta roon ang Inspector Reyes para kumuha ng iba pang impormasyon. Nangako ang investigator na sa loob ng isang linggo ay mapapasakamay na niya ang kabuuan ng report niya. He would never know every single detail about his son. Alam na niyang lalaki ang anak nila ni Venus. Napalingon siya nang naramdamang may nagbukas ng pinto. Nasa study siya ng mansyon nila. Nakita niyang palapit ang mami niya. 63 na ang edad nito. Ang daddy niya ay namayapa na noong isang taon dahil sa cancer. 2 taon bago ito namatay ay binigyan siya nito ng puhunan para makapagtayo siya ng sariling construction company. Magtatatlong taon na ang RN Construction and Development Corporation at unti-unti na iyong nakikilala sa larangan ng construction business. Inakbayan siya ng kanyang ina. "Iyan na ba ang hinihintay mo?" Tanong nito habang nakatingin sa papel na hawak niya. Hindi kaila rito na ipinapahanap niya ang anak nila ni Venus. Tumango siya. "Opo, Mami. Magkikita na kayo." "Sana nga ho." Naupo ito sa guest chair sa harap ng desk niya. "O ay bakit malungkot ka pa rin?" "Hindi ko kasi lubos maisip hanggang ngayon na may anak ko na hindi ko man lang nakasama sa loob ng 5 taon." "Hindi mo kasalanan yun, anak. Hindi mo naman alam na nabuntis si Venus. Kung bakit kasi hindi na lang sa atin iniwan ni Venus ang bata. Siguro nahihiya siya dahil sa ginawa niyang pagkakamali. She could have just left the baby gaya ng ginawa niya sa bahay na pinag-iwanan niya. Patay na si Venus pero hindi ko maiwasang maghinanakit sa kanya kapag naiisip kong ipinamigay niya ang anak namin." Lumunok siya. Ang sabi pa ni Ruth, tinangka niyang ipalaglag ang anak ko. Nangilid sa luha ang kanyang mga mata pero pinilit niyang pigilin iyon sa pagpatak.
Hinaplos nito ang braso niya. May mga tao talaga sa mundo na hindi alam ang tama at mali. O kaya na may baka naguguluhan siya niyon. Alam ko namang pinagbayaran na niya ang ginawa niya. Pinagbayaran na nga niya. Namatay siyang baon ang guilt sa puso niya. Chucks, iho, ang gawin mo'y pilitin mong makuha ang anak mo para magkasama kayo. Iyon nga ho ang plano ko pero hindi ganun kadali. Base sa report ni Inspector Reyes, maayos ang pamilyang napuntahan ng bata. Salamat sa Diyos at hindi siya napariwara. Mabubuting taong nakakuha sa kanya. Ito naman ang napaiyak. Alam mo, hindi ko man gusto si Venus pero para sa'yo nun gusto kong makasama ang aking apo. Sana sa malaot madali ay makasama ko na rin siya. Gusto ko na siyang mayakap at mahagkan. Sa ngayon ang makalapit sa anak ko ang concern ko, Mami. Saka ko na lang iisipin kung paano siya mababawi kasi matagal na proseso iyon. Saka na lang ako makikipag-usap sa abogado tungkol sa bagay na yan. Anong balak mo? Hihintayin ko po ang huling report ni Inspector Reyes bago ako magplano. Handa na ang lahat ng materyales para sa pagsisimula ng renovation ng silong ng bahay ni Charlene pero nagkaroon naman ng emergency na dapat asikasuhin ni Kapitan Kadyo. Charlene Ining, ako'y kinakailangang magtungo sa Mindoro at namatay ang kapatid ko. Malamang na ako'y manatili roon ng 1 hanggang 2 linggo. Ay kung gusto mong pasimulan na ang pagpapagawa, ay may inirerekomenda si paring Berting na magaling na alwagi. Galing daw sa Maynila at nagtatrabaho dati sa malaking construction company. Napakapulong ko na yung tao kaninang umaga. Palagay ko hindi naman tayo magkakamali kung siyang magiging foreman mo dahil mukhang maraming ang alam na trabaho. Ang sabi ko sa kanya ay personal ka na lang kausapin at nang kayo magkaintindihan. Alay, pasensya ka na talaga. Ibig ko mang makatulong sa paggawa ay talagang hindi maaari gawa ng nangyari sa aking kapatid. Naiintindihan ko ho. Nakikiramay ho ako sa pagkamatay ng kapatid ninyo. Salamat at pasensya ka na uli. Pagkaalis ni Kapitan Kadyo ay pinaliguan niya si Jimboy. Kagigising lang nito bandang 3:00 ng hapon. Bago maglaro uli ay nakasanayan itong maligo muna. Pinupunasan niya ng basang katawan nito nang may kumatok. Pasok ka sa room mo para magbihis. Titingnan ko lang kung sinong kumatok, sabi niya kay Jimboy. Mabilis na sumunod ito. Tinungo naman niya ang pinto. Isang matangkad na lalaking napagbuksan niya. He had a prominent angular face. Hindi man masasabing gwapo ang lalaki, ngunit may kakaibang karisma ito. He had a pair of kind eyes. Tila nakatawa ang mga iyon. Yes, sino sila? Magandang hapon. Ako si Chax. Ako yung nagpipresenta sanang foreman. Nakatira ako kay Caberting. Nakausap ko kaninang umaga si Kapitan Kadyo. Bahagyang napaawang ang mga labi niya. Oo nga't inaasahan niyang may darating na tao gaya ng sinabi ni Kapitan Kadyo, ngunit hindi kagaya ng kaharap niya ngayon. Ang inaasahan niya ay gaya rin ng 10 Trabahador na ipinakilala sa kanya ni Kapitan Kadyo. Mga tipikal na trabahador. Malalaki ang tiyan at hindi magandang dentures. Ang mga nagtatrabaho sa kanya ay karaniwang malalaki ang bulto ng katawan pero hindi kagaya ng isang ito na malakas ang karisma. He was towering over her. Napansin niya ang makinis na balat nito kahit tanang kulay niyon. Ang higit na kapansin-pansin ay ang matipunong mga braso nito. Nakatupi ang maong na long sleeve nito hanggang siko. Halatang batak sa trabaho ang mga kamay nito, pero mabango ito. Miss, saka lang siya parang natauhan. Aye, ikaw ba yun? Iniabot nito sa kanya ang isang biodata. Biodata ko. Sinulyapan niya yun. Hindi na kailangan yan. Nasabi na naman sa akin ni Kapitan Kadyo ang tungkol sa iyo. Alam ko namang hindi magre-rekomenda si Kap Berting kung hindi okay. Hindi mo na ako i-interviewin. Gusto ko lang malaman kung taga saan ka. Bakit naparito ka sa Sitio Santo Domingo? Taga Maynila ako. Nagsara kasi ang kumpanyang pinapasukan ko kaya naisipan kong pumunta sa bayan ng Talisay. May mga kamag-anak ako roon na nakapagsabing may gagawing resort dito sa Sitio Santo Domingo. Hindi pa naman pala magsisimula. Nabanggit sa akin ni Kaberting na nangangailangan ka raw ng mga trabahador. Kaya ipinakilala ko kay Kapitan Kadyo. Nagkataon naman na nagkaroon ng emergency kasi Kapitan, kaya kinausap ako ng maaari daw ay ako na lang ang maging foreman. Foreman ka ba sa pinanggalingan mong company? Oo, kahit saan pwede ako. Marunong ako sa lahat. Mason, karpintero, electrician, marunong din akong magpintura. Napangiti siya sa nakangiti ring lalaki. Hindi naman ito mukhang nagyayabang. Sa tingin niya ay may ibubuga talaga ito. Darating ang mga materyales bukas ng umaga. Pwede nang magsimula. Yung tungkol sa sweldo nabanggit ba sa'yo ni Kapitan Kadyo? Walang problema sa sweldo. Salamat, Miss Charlene. Karangalan kong makapagtrabaho sa'yo. Napamaang siya. Kilala mo ako? Sino ba namang hindi makakakilala sa'yo? Marami akong magazines na ikaw ang cover. Nag-iinit ang mga pisngi niya. Pakiramdam niya ay naka-brusher at bikini siya sa harap ng matangkad at makisig na lalaki kahit balot siya ng slacks at puting long sleeve polo. Madalang ang nakakakilala sa akin dito. I don't intend to let them know na ako si Charlene Joaquin na modelo. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman ipagsasabi sa kanila. Pwede na kayong magsimula bukas na bukas din. Babalik din yung 10 trabahador. Magsasalita pa sana ang lalaki nang biglang sumulpot sa likuran si Jimboy. Mama, sino po siya? Tanong nito. Anak, siya ang foreman na gagawa sa silong natin at mag-aayos ng mga pinto at bintana ng bahay natin. Kapatid mo? Tanong ng lalaki. Nakita niya ang tuwa sa mga mata nito pagkakita kay Jimboy. Lahat naman ang nakakakita kay Jimboy ay natutuwa. Cuddly kasi si Jimboy, mataba at maputi kaya nakakatuwa. Pogi ang tawag kay Jimboy ng taga-Sitio Santo Domingo. Tumawa siya. Anak ko si Jimboy. Napaa ang lalaki.
Anak po ako ng mama ko pero hindi po ako nanggaling sa kanya. Gift po ako ni God sa kanila ni Mami at Daddy. Dapat talaga, ate ang tawag ko sa kanya. Kaya lang namatay na po ang mami at daddy namin. Kaya habang lumalaki ako, sila lang ang naging mama ko. Nakangiti ang lalaki habang matamang nakikinig. Wari ay amis na amis ito sa kadaldala ni Jimboy. Ni hindi ito kumukurap. Maaaninag sa mga mata nito ang pananabik. Pasensya ka na rito sa anak ko masyadong madaldal. Okay lang, nakakatuwa nga siya eh. Mama, bakit dito kayo nag-uusap sa pinto? Patuloyin mo siya. Ngumiti ang lalaki. Ako si Chax. Inilahad ng bibong si Jimboy ang kamay nito. Jaime Joaquin Jr. po ang pangalan ko. Pero Jimboy ang nickname ko. Ang tawag sa akin ng matatanda rito, Jimboy Pogi. Pogi raw po kasi ako. Mas lumuwang ang pagkakangiti ni Chax. Natutuwa siyang makilala ka Jimboy. Titig na titig ito kay Jimboy. Pogi ka nga. Poging pogi. Pasok po kayo sa loob. Oo nga, pasok ka muna. Paanyaya naman ni Charlene. Nakakahiyang ang anak pa niya ang nag-alok sa bisita na pumasok sa bahay nila. Sa susunod na lang, may pupuntahan pa kasi ako. Sige, tutuloy na muna ako. Umaling ito kay Jimboy. Jimboy, magkita na lang ulit tayo, ha? Mang Chax, itatanong ko lang po kung marunong kayong gumawa ng swing. Swing? Sira po kasi ang swing dyan sa harap ng bahay. Ginawa ni Mama nung isang araw. Tapos nung sumakay kami ni Eman, bumagsak. Nasaktan nga po ang puwet namin. Hayaan mo, gagawin ko bukas na bukas din. Yehey! Napapalakpak na sigaw ni Jimboy.